Ayan, ako yung dito na. Ayan, mga ninong, mga ninang, yung isang pinuntahan po natin si Lolo Nardo. Nardo po yung pangalan, ano? Oh, nandito po kami kay Tatay Angki ulit at napadaan lang ho kami rito. Kakamustahin lang po natin sila. Eh, pumanaw na raw po si Lolo Nardo. Yung isang lolo po natin na na-vlog na dinalan po natin ng gatas at diaper. Siguro sisilip po tayo saglit. Makasilip na rin. At ito po si Tatay Leo. Kamusta po ba? Tatay Leo?
Okay naman po.
Eh, bumigay na pala si tatay niyo.
Bumigay na po yung tatay namin.
Ano ho bang ano sa hindi natulog lang ho, hindi na gumising.
Ay, sa
Ah, naidala pa ng ospital.
doon na ho siya na
Ibig sabihin gano'n, naging convulsion pa para madala sa ospital.
Nahirapan siya humingi eh, kaya dinala namin.
Ilang araw. Ilang araw na hirap na hirap humingi.
Mm.
Doon na sa ospital inabutan.
Eh, kailan ho ang libing?
Sa Sabado, alas 8 ng
Sabado pa.
Mm.
umaga.
Bay, dito yung sementeryo dito nadaanan natin, diyan nililibing.
Sa Pulo.
Ilang perang
Sa pulo, sa pulo.
Yung
pulo na ho ba tawag din, may sementeryo nadaanan natin doon.
Hindi, iba ho yung sa pulo.
yung himlayan kung tawagin.
Himlaya.
Eh, di ba nung pumunta tayo tumingin ng sidecar papunta ron, may sementeryo maliit sa gabi dito.
Ay, iba ho yun.
Diba?
Dito ho yun. Yung sa pinuntahan natin ng sidecar, doon, andun yung Himlaya.
Ah, lagpas pa ho doon. Ah.
Eh, ano yun?
Ayun yung malaking sementeryo.
Medyo tago kasi yun.
Tago. Nakatago kasi yung Himlaya na yun.
Ano lang yun. Tago yun.
Ayan, mga ninang, mga ninong. Meron po tayong isang lolong dinadalaw-dalaw po dito.
Bumigay na po.
Binitawan na po tayo. Meron din kami isang lolang nakaabang na. Inilipat na ng higaan. Si Lola Gloria. Yung isang yung taga Peñaranda dinala namin.
Ay, pumago pala yung ano niya ata.
Oo. Eh, nilalagnat lang po eh.
Ayun, yung nga rin gusto namin makausap sana.
Ay, gusto raw, gusto raw.
Gusto po mag-asawa.
Teka lang po. I-update po namin.
Diyan pala, akot naman pala to.
Yan, mga ninong, mga ninang, sa gitnang bukid po tayo. May isa po tayong lolo na niyayakap. Ayun na po siya, pumanaw na. Ayun na po siya. Ayun. Ayun si Tatay Nardo, no?
Apo.
3 days na po palang nakaano. Butit napadaan po kami dito sa San Isidro Tabon po, mga ninang, mga ninang. Nakakalungkot. Iisang beses pa lang po natin siyang nakakasama sa video eh. Nang iwan na.
Pero ala naman na hong sinabi yung doktor na ano, talagang pumikit na lang siya, bumitaw na.
Ah, eh, wala na, nahihirapan na po talaga kami. Talagang bumigay na siya.
Bagay, kaysa nga ho,
Eh, gusto nga po tubuhan pa, eh, hindi na namin eh, ganun din abutin, gagastos na.
ay, ganun din, gastos na lang ho eh, pag tinubuhan. Pag nilagyan pa po ng tubo,
Ah, hindi, nung ilang minuto lang bumigay na.
mas mahihirapan pa kung tinubuhan.
Ah.
Ay ka, o bebenta na natin.
Ito, bumaba po tayo saglit.
O di bahala kayo ha.
Ayun na si Tatay Nardo, oh. Liwanan na tayo.
Ito kalahati mo, bebenta yung kalahati.
Bali, 3 days na ngayon, ano ho? 3 days. Hindi ako pini-PM ni... May messenger. Friend na kami sa messenger ni Rian eh. Hindi binabalita sa akin. Kundi pa kami mapupunta rito sa... Dito kay ano eh, sa tatlong magkakapatid eh, hindi po namin nalaman.
Yung beriyan si Arian.
Para kahit paano po eh.
Anak ko, Rian pangalan niya.
Ha?
Si Kiray.
Ayan, ipagbidahan po tayo kala tatay. Ayan. Pagkagabi naman ho, maraming tao.
Marami.
Hindi naman ata susugal sa patay na, no? O may sugal pa din.
Meron din yung mga Katoliko.
Pwede naman sugal. Pwede naman sugal, hindi lang sila
Kaya may mga iglesia.
Ano? Dahil iglesia ho kayo, di ba?
Nung isang gabi nga magpunta yung mga diakono.
Nagbibigyan na lang yung mga tao, mga Katoliko nakikiramay.
Yung mga ano nagsusugal. Eh, huwag lang ikaka yung magsusugal.
Mm.
Wala itong problema, sabi sa amin. Eh, di nga mapigil. Yung iba nga gusto maglaro.
Eh, nakikiramay yun nga ang kuwan ng tao, nakikiramay.
Mm. Babara ho.
Pagka ala kasi yun, sandali lang mag-uwi na.
Kaya nag-aabot.
Tsaka may inip po.
Naiinip.
Eh, sa kwentuhan, no, pag tumagal na ng 10 minuto yung kwentuhan, eh, lokohan na lang sa pagkataon.
Abuti na kamo na isang oras, o di mag-uwi na.
<laughs> Oh, so, may inip na, biro-biroan na lang ho, yun eh.
Eh, yung mga Sunday, di ba nag-abot kayo dito na?
Ah,
Umaga na umuwi.
may nakasugal pa ba nun?
Oo, oh, magtabang ang sugal.
Mm. Pabukas na lang isang tubig. Tubig.
Ganun katibay si Masales. <laughs>
Oo.
Ayan, papunta po kami sa tatlong magkakapatid. Sumaglit lang po kami. Silipin natin si Tatay Nardo. Ayan. Buti sa labas ho na hindi doon sa loob, buti inilabas na lang.
Up.
Masikip sa loob.
Dapat eh, tinanggal mo muna yung
Ah, dingding.
Eh, papangit eh kung tatanggalin lahat na tao.
Tsaka ano, babalik pagkatapos.
Pagkatapos.
Eh, kaya lang, baka nga umulan eh.
Ay,
Oh, yung ulan niya ho rin.
Eh, sa labas.
Napagod na rin ho siguro, no?
Grabe ang pag-uusap.
Kasi hindi naman siya nakakasalita.
Yun nga naman ang problema niya.
Hindi niya rin masasabing nagugutom. Ay, kaysa nga ho, kung magtatagal pa nakahiga, magkaka-bedsore pa, mas mahirap yung magkakaroon ng mga malalaking sugat.
Eh, kulang isang taon nga raw.
Ilang araw na si Juan
Mm.
Pamayo ata isang taon eh, no?
Mayo, isang taon na.
Mm.
Isang lima ata ngayon.
Ganun lang, pahiga.
Hindi, kung tatagal pa ho yun, lalo nang magpupuro sugat.
May sugat na nga ata. May sugat na ba?
Meron na raw ho isang maliit na sugat.
Ano lang pala sa dulo na doon.
Kakasugat talaga pag dati hindi nakahiga.
Pag nakatagilid, eh, obligado lang itagulid.
Hindi naman din kayang siya lang mag-isa magbiling-biling.
Ayun.
Wala, pinapunta ko raw na rin.
Kung nakakagalaw man lang ho sana yung kamay na pwede niya itagilid.
Malayo eh. Tumatawag ako araw-araw.
Na-stroke ba rin?
Siya makagagalaw.
Hindi raw, sabi naman ng kumpare ko,
Yung stroke niya sa utak ho nagkaano dahil hindi na nagsalita eh. Tapos parang hindi siya nakakarinig.
pero yung sa kumpare ko, yun yung
Saka yung dila pa nag-stroke.
Mm.
umahawak ng kalabaw.
May ibang nai-stroke, kalahati ng katawan lang ho naapektuhan. Pero normal pa.
Pagka pala kaliwa, nakare-recover agad.
Mm.
Sa kaliwa tinamaan.
Kanan ho ata, parang mas lamang yung puso daw doon.
Ginawa ng doktor nila
Sa kanan hanggang ngayon, mas lamang yung puso, pero mabilis makarecover, nakakagalaw
Kaya yung pagkaliwa ho yung...
Yung kaliwa ang naapektuhan niya, nakarecover agad na, gaganon agad yung kamay.
Mm.
Pero yung kanan naman, hanggang ngayon, nakaganon yung kanan.
Ngayon pala
Kaya ba mas maganda pa sa kaliwa?
Mas maganda sa kaliwa.
Mm.
Ah, sa ball?
Eh, saan sila kayo pala ba?
Ay, andito rin na, yung nadali sa kaliwa.
Stroke, ang high blood daw.
Yung kapitbahay, yung isa sa kanan. O yung sa kanan, hanggang ngayon, nakaganon mo.
Tapos pag tumawag sila,
Tsaka
Hindi, tsaka ho.
Inaantay ko lang mabalot yung hinain mo ng bibig, ilalaga ko rin.
Ano?
Ayun na, ayoko na.
Yan ang gusto-gusto ng high blood.
<clears throat> Yun nga nakakana sa akin.
Eh, hindi naman ho kayo umiinom ng alak.
Hindi na, ngayon, sumiset-set ako kada hapon, isang set lang.
Wala na ho ngayon.
Yung mga,
Ah, konti-konti lang ho.
Pag doon ka na pa sa gas, sige dadala.
pero nung araw, nung dito ako nakatira, ay, maghapunan, maghapunan.
kahit ganitong oras.
Ah, dito rin kayo sa daan ho na ito nakatira, sa bandang dulo.
Ah,
Doon ka naman sa gano'n.
Nagsaka rin siya dito eh.
Dito ako nagbinata, dito ako
Ah, eh ngayon saan ho sila ngayon?
ay,
Nandun na sila.
nagkaasawa, naging anak ko lahat dito.
ato naman sa Sur.
Sur.
Ah, doon na.
Doon na sila nakatira.
Hmm.
Pag doon ka naman sa pagkain gano'n, hindi ka dadala.
Nagsasaka pa rin.
Maawa ka.
Ah, nagsasaka pa rin sila. May sariling saka.
Kaya na.
Ano lang, nakikibarok-barok lang.
Matatadyakan ba
Ah, nagbabarok lang din ho.
Nagtatanim
Pag nando siya, ano?
Baka pilitin ko iangat yung paa ko.
Ilang hektarya kaya po yung sinasaka mo daw?
Ngayon, isa na lang, ibintaw ko na lahat.
Hmm?
Dati yan ay kon eh.
Dito po tayo.
Tatlo, dalawa, lima, anim.
Maya-maya rin po, uwi na kami. Punta po kami doon sa tatlong magkakapatid. Ayan. Luma ni cellphone ko. Ay, pogi. Ayan. <laughs> So, kwentuhan lang po, kwentuhan.
Ayan, mga ninong, mga ninang, at sa ating mga kasagip kaagapay, namatay na po si Lolo Nardo. Isa po sa mga lolo na dinala po natin ng diaper, tsaka po ng gatas. Nabalik po, nalibot po kami dito sa Pulo. Sa Pulo, ay Tabon, Pulo, San Isidro, ano, Kuya Randy? Ayun, nagawi, Bago sa gawi po na to kami pupunta, puntahan namin yung tatlong magkakapatid. Dumaan kami kay Tatay Angkit, pero naabutan po namin na nakaburol na po si Tatay Nardo. Ayun, sumaglit po tayo doon. May pagkwentuhan sa kanyang mga anak. At bali po, lolo ni Ate Rian, kakamustahin sana namin yung sir. Mga tulog po sila kasi mga naglamay kagabi. Pero okay naman po, okay naman po. May pagkwentuhan po tayo. At kahit na sa huli po ng hininga po ni Lolo Nardo, eh, may nakilala po silang tulad natin. At i-upload ko po ito sa mga gusto po na ang makiramay kay Lolo Nardo. Eh, PM nyo lang po si Kuya Au at ihahatid po namin yung inyo pong ano, pagmamahal. Sana, Sabado pa naman po ang libing, sana makabalik kami kahit na kalahati, kahit po sandaling oras ulit, eh, makapagdamay man lang. Pero yun, nag-iwan po tayo ng konting pagmamahal din po. Kaya nakikiramay po kami sa pamilya po ni Tatay Nardo. Bali, anak niya po si Tatay Leo at saka po si apo niya naman si Ate Rhea. Ayan, pabiyahe po kami ngayon papunta doon sa tatlong magkakapatid po na nakatira po sa gitnang bukid. Yung po tatlong magkakapatid na may kapansanan. Doon naman po kami pupunta. Subukan po natin makipagkwentuhan po sa kanila. Paano po, kaldag-kaldag po ang daan, ay gitnang bukid. Gitnang bukiran po kami. Makaldag po ang daan. Ano po, papaalam na po kami. Update po namin.